Ba't nawala ka bigla? Bakit? Hindi ka nakaboka?
Ivan.
Try ka test pa.
Putang ina ka, kumaway ka na. Putang ina mo, lalabas kayo sa T V, mga animal. Ha? Putang ina nyo. Baka gusto nyo maging Nash Abilgas ako dito eh. Ha? Ito, sa bitag. Kasalukuyan po, binabanatan si Ivan dito. Sa M M B twenty-three, na naka-uniforme pa, na wala namang kwenta. Ito lang masasabi ko sa'yo, Ivan, putang ina mo! O wala na si Ivan. Eh putang ina, sino pa? Sino pang mumurahin? Ay, umalis na pala utol eh. Tangin yan, wala na.
Andiyan si Ivan.
Ivan! Alam ko yung pangalan mo na Ivan. Maya-maya. Alam ko kung paano ka makipaglaro. Maya-maya, yung I D mo hindi na Ivan, magiging Gretchen. Putang ina ka. <laughs> May tenga ka, putang ina mo.
Yung set up na yan, si Gamo-Gamo yan.
Sino utol? Sinong gamo-gamo? Sino si gamo-gamo?
Yan set up, si Gamo-Gamo, kasama ni Ivan yan, nalilin lang lang yan, nagbibigko sila.
Eh, ganun ba? Hoy, gamo-gamo! Putang ina mo ka. Ha? Gusto mo lagyan ko ng gas yung puwet mo, putang ina mo, sabay sindihan ko ng posporo, putang ina mo ka? Ha? Bakit ka nakikisali dito, putang ina mo, pinagtatanggol mo yung boyfriend mo? Magsyota ba kayong dalawa? Ha? <laughs> Minumuran-mura na naman kayo, putang ina nyo, kahit kailan. Paskong Pasko, putang ina nyo. Pasko na, sinta ko. <laughs> Putang ina to mga to, mga leche. Putang ina kang kaputa-putaan ka. Hoy, gamo-gamo, lumabas ka. Walang ykingz. Eh bakit ano to? Gusto mo, ano to? Hindi to ykingz. Putang ina ka, ano yan? Bulag ka bang magbasa? Oh, ay kaibigan mo, eh putang ina mo. Kaibigan mo pala yan, punyeta kang leche ka. <clears throat> Oo. Ang galit. Ha? Putang ina ka. Ay, putang ina mo. Anong pakialam ko sa'yo? Putang ina mo ka. Magpakilala ka nang makilala kita. Gamo-gamo, wag ka na. Buha ka ng ina mo. Ha? Putang ina mo ka, ha? Eto, bibigyan kita ng tips, putang ina mo, nang tumaba yung utak mo. Ha? Ah. Hmm. Putang ina ka, dyan ka. Mag-download ka ng utak, putang ina mo. Ay, bumagsak yung mas igi nyo, Bray. Bray, Bray, bumagsak yung mas nyo. Bumagsak, utol.
Ha? Alin?
Joke lang. <laughs> Ay, nung sinabi kong bumagsak, biglang tumapak. Putang ina ka. Sasampalin kita eh. <laughs> Sabay umapak. Sabay umapak oh. Putang ina mo, bobo! Putang ina, alam mo kung ano yung kailangan mo para bumagsak yung mas igi ng tropa ko? Hmm, kala mo nakatapak ka. Alam mo, halika, lapit mo yung tenga mo. Dali, sasabihin ko sa'yo, dali. Dali, lapit mo yung tenga mo sa speaker mo, dali. Alam mo kung ano. Ito, ibubulong ko ah. Ayan. Yung kailangan mo. Milagro! Putang ina mo! Oh, mute muna. Mag-mute ka, putang ina ka. <laughs> Ah, putang ina mo, magdasal kayo. Sabihin nyo, may karma pa naman. Mga utol, makakarma din yung mga yan, utol Ivan. Sabihin mo dyan sa boyfriend mo. Sabihin mo, Ivan, makakarma din yan. May Diyos pa naman na handang humukom sa kanila. Sabihin mo gano'n, putang ina ka, gamo-gamo. Magsyota kayo, putang ina nyo. Mga saksakan ng bobot sa bakla. Putang ina to mga to. Mga leche. Sasampalin kita eh. <clears throat> Teka lang.